Bango-bango naman. Green na green, ha. Laing. Paborito namin to eh. Parang Christmas tree. Meron na. Meron pa isa. Hmm, mahaba. Naman malaking ano. Wala yung kakain talaga ganyan. Ah, ganito ka pa. Oh. Ha? Ubusin mo na. Huwag ka na mahiya. Ha? Ayaw mo na? Ayaw ko na. <laughs> Hello everyone, this is the tanglad, ginger, sibuyas, bawang, sili. And this is the chicken. Chicken po yung ilalagay ko. Chicken, ha? Chicken, manok! Sara sa laing. So, yan. Ayan. Taran, taran. Oh guys, ayan. Look at this. <laughs> And this is the chicken. I'm so happy kasi nagkita-kita kami ng kapatid ko. Tapos, mamayang gabi, papunta na sila sa Cebu. Flight nila mamaya. Pero sa C one thirty po, kasi yung asawa niya, Air Force, libre sa C one thirty pabalik sa Cebu. Libre sila sa C one thirty. Ina, inihikayat nga po akong pumunta sa Cebu kasi libre nga naman sa C one thirty. Siguro pag may time, pupunta ako ng Cebu kami ni Buboy. Mm-hmm. <laughs> Guys, yung sibuyas at bawang. Sunod is the luya. Luya, ginger. Pag nakita natin guys na golden brown na, yung lahat ng ingredients na nilagay ko, ilalagay ko na yung manok or chicken. Chicken po ilalagay ko. Lulutuin muna natin siya bago ko ilalagay yung pangalawang gata. So, ito na guys. So, ito karning manok, chicken. Lalagyan ko na guys ng pangalawang gata. Hmm. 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 Tapos, ito, tanglad. Hinugasan ko na siya. Ilalagay ko na rin yung tanglad. Halaan natin siyang kumulo, saka ko ilalagay yung laing. Hintayin natin guys yung niluluto kong laing kasi bibigyan ko din kayo. <laughs> Joke lang. <laughs> Kung malapit lang kayo, lulutuan ko kayo ng laing. Bakit hindi, di ba? <laughs> Ay, init! Ayan na. So, ilalagay na natin guys yung laing. I love you, babe! Lalagay na natin to. Mm.
Kaya ko na guys. Bata ka muna, ko sila. Ano na po guys, tuyo na. So ilalagay na natin ang pangalawang gata. Ito, ito, ito. Ito na guys, kakain na kami guys. Ito na guys yung laing oh. Mm. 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 Tanglad. Mm. Nagkaabang na si Mingming guys. Yung aming ano guys ah.
Stand up. Stand up, Chen.
Laing!
Stand up.
Kanin! Mm, so yan na yung mga kakain guys. Oh.
Ano yan?
Okay guys, come here! Hmm. Guys, ito yung ano ni ano Chin Chin guys ah. Ah, dog niya. Ow, ow! Ow, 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 ow! <laughs>
Ay, sinabi ko nagpundo man na rin.
Guys, kakain na kami guys. And si Chin Chin ang suka kami mag-pray. Chen, come on, pray, pray na.
Hindi ba?
Father, Son, tapos, Papa Jesus. Koy, halika na! Kakain na kami guys.
Sige, stop na.
Hmm. Maraming salamat po sa sa panonood. Thank you very much.
Mama nito.
Guys, namili po kami ngayon dito kay, ano, yan na.
Sino mo nito?
Uh, okay, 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 okay.
Kasi.
Okay, salamat. Dito lang yung dumadaan lang yan dito.
Sino kasi na mo?
Uh, ano?
Hindi kasi sa ko.
<laughs> Hmm.
Hindi kasi ito.
Bye-bye. Ha, ito, ito bang ulam namin mamaya. Oh. Ito bukas. Hindi ko yung kukunin si Bibi. Ito lang. Hmm.
Mama, oh, fifty daw ang kalahati.
Ayan po. Masarap yan pang okay eh.
Magkano?
Bago pa eh.
Madami na yung kalahati.
Oo. Madami na.
Talagang thirty lang.
Ako po ay pango. Pero hayaan mo na lang, oh. Bagay na bagay sa salamin. Kasi nagko-construction ako. Kanina, kanina nag- nag-welding ako. Oo po, opo, totoo yan. Hindi po ako nagsisinungaling. Yan ang aking kapatid, gwapo. Ito, mas gwapo ito si Jojo. Friendship ko yan. Ah, ito yung gamit ang welding machine, pambihira. Maganda yan, hindi yan nagluluma. Matagal na yan, eh, mga nine years na yan. Saka itong aking mga abarina. Abarina ko mga Ay, bawi na dyan. Barina ko, will, ano, barina, will, ay, grinder. Ay, ang, ang tatagal na yan, pare ko, mare.
Kalat-kalat na.
Oo, so ayan na, nandito kayo sa taas. So kasi ngayon, sabi, sabi sa ano, social media, today is La Nina. So simula ngayon January to March, up to December. Ewan ko lang basta ganun. Tuloy-tuloy na guys. Taglamig. Tag-ulan! Taglamig. So kaya ngayon guys, ano. Hmm. Yo, aking ano.
Wala na.
Hahanap ako.
Hindi, sabi N P doon na raw sa P N P.
Pero sa ibabaw, iaano mo na siguro, Jo. Ay, wala palang kakapit. Ayan.
Bernard naman.
Ready sa La Nina. Kasi sabi ngayon La Nina. Kaya, hi guys, nandito ako guys. Alam mo ba guys, marunong akong mag-welding. Marunong akong mag-grinder. Marunong akong mag, ano ba ang tawag dito? <laughs> Ganda ng buhay ko. O, yan o. <laughs> Parang baliw. <laughs> Salamin mo. Salamin mo. Ken sa eskala. Say hello, Ken. <laughs> Ay, yung pala picture pala. Chen!
Sabi mo kalma ka talaga.
Mm.
Naalala natin, sabi mo kalma ka
Ganda.
Ay,
Hello po, magandang hapon. Nandito po kami ngayon sa river ng Wawa Dam.